Kanilang ganda, no? Like si Carla po, mabait. Mabait. Walang kasing bait itong batang ito. Tapos maganda pa. Napakaswerte naman ni Jomar kung sakaling sagutin siya ni Carla. Sabi ko, "Boss, napakaswerte mo naman kung ito ay maging jowa mo. Wala ka nang hahanapin. Pag naging jowa mo yan, unang-una mabait. Maganda, maputi." Wala pang jowa yan, first time magka-jowa kung sakali. Eh, dapat unahan mo yan, Ido. Lahat sila po ay may katangiang taglay, mga kaibigan. At na-boost yung kanila pong self-confidence bilang isang tao.